Hello po mga katandar, mapagpalang hapon sa inyo mga Thunder. I-share ko lang tong mutya ng marang, no? Marang tawagin. Yung para siyang langka. Pamilya siya ng langka na tawagin marang. Marang tawagin sa amin sa aming probinsya, Samar, no? Hindi ko alam dito sa Luzon kung anong tawag ng marang, yung, yung kamag-anak ng langka, no? Yan. I-share ko po sa inyo itong mutya ng marang, no? Yan. Ito mga Thunder, ito po ang kapangyarihan nito ay tulad ng sa langka, no? Meron siyang panghalina.